So ayan mga idol, dito na kami sa Batangas, San Miguel. Ayan. Grabe ang taas ng punso mga idol, oh. Grabe.
Andito kaya mga idol si John? Abangan.
Diyan sa lahat eh. Mahal. Naki ano na rin sa ano mga idol, oh. Ayun. Isang
Like sing taas mo eh.
grabe mga idol.
Darna!
Ligwatan mo dito kuya, oh.
Ah, nakahawak sa ano?
Ito, oh. Iligwat mo. Tumba.
Nakahawak sa...
Yan ang lupa ang kuan.
Sige po ma'am.
May tumba lang yan eh.
Dito kasi naghahawak sa ano? Ah, tanggalan ko eh.
So mga idol, nahirapan si Idol Lino ah.
Paano yung ani na ano, mga ngalat, ano, bumbahin, bumbahin.
Oh, spray natin to, sir.
Opo sir, spray po yan sir.
Kaso nga lang, yung mamatay lang natin yung dito lang. Yung nakakalat yan, yun yung hindi natin ma puksa. Kaya yun yung turo ko sa inyo, yung bahay nyo dapat malagyan kasi kahit na
Yeah. Kung may katulong ay kuhan. Yeah, malapit na. Yeah.
Opo, baka matumbang ka.
May kay mabagsakan yan.
takbo lang ako.
Okay lang yan sir.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yun. Bagsak mga idol. Okay. So ayan mga idol, yung may-ari dito mga idol, si sir. Siya yung nag-ano sa
Ito na kaya yun?
Ano yan?
amin dito. Hired dito sa amin. So ayan mga idol, one, ito na siguro agad yung nakuha namin.
Titingin si ma'am?
Hmm. Ay hindi yan.
Di pa yata to.
Hindi yan. Hindi yan.
Ayun.
Kasi nagpapalit na yan, malaki na eh. Tapos na eh.
Kaso, sa taas.
So yung mga idol, yung mga itlog niya. Grabe, napaka taas mga idol. Sobrang laki. Yan.
Mela, nandito na sa taas yan kuya.
Mm-hmm.
Sigurado yan. Ayan.
Ano, nakakuha na? Di ba? Hindi niya ilalagay.
Di pa, ma'am.
Baka yan, eh, wala na.
Ano yun? Nag-ano ka na ng alcohol, ma'am? Yan na?
Pwede din eh.
Oo.
Naka-ready na.
Siguro din eh.
Grabe. Ang haba mga idol oh. Ano yung sing may-ari mga idol oh, si sir. Ayan, may-ari yan. Hinard niya kami dito kasi natatakot sila dito sa mga ano sa napakalaking punso naman kasi.
Nakakain sa ano eh. Wire eh.
Nga, luwag. Wala naman na luto.
Yun.
Ayun oh. Yung queen box. Saan na yung queen box mga idol oh.
Ito yung mga ano, sir. Ito yung mga sinirang kahoy, oh.
Workers.
Ah.
Yan.
Mm-hmm.
Ito.
Mga idol. So ayan si sir.
Yan ah, parang yan na yung ano, yung quiz, yung bahay.
Ito yung queen box yan. Yung queen box
Maaari.
Alam ko na, alam ko na rin eh, ang ano sa panonood ko sa inyo.
yan.
<laughs>
Alam ko na rin kung alin yung box.
Naka-adapt ka na. <laughs>
Hindi ko lang kaya kakayin. Pero alam ko na din.
Oo. Nakaano siya eh. Mababasag.
Oo nga. Dahil nakakain dun sa sa wire.
Mm-mm. Bale, dandahanin lang natin to.
Mas pakipakitan siya ng ano eh, ng second wire eh.
Kahit siguro mabasag, wag lang mas matay yung ano.
Hmm. Oo. <clears throat> Yun.
Diyos ko.
Yun, ma'am. Ito.
Ang ganang gulok na pangal.
Ayan. Nakatuwad mga idol. Ayan, laki.
Laki.
Eh, kasya kaya?
Ay, di siya kasi, ma'am.
Eh, antay.
Kuha ka ng ibang lagayan.
Ilan
Yung king.
Yun lang,
yan ganyan?
Yung king.
yun lang yung king di natin basta-basta, ma'am, kasi na di natin maayos kasi pagkakuha nito.
Okay.
Di bale, makakuha tayo ng king sa iba.
So, grabe mga idol. Kalaki.
Yan, sir. Oh. Ilang renovate ka na ba, sir, sa ibang <laughs> building dito?
May-ari mga idol.
Ah, mga kahoy yan. Na, ano.
Oo, oh, mga kahoy yan eh. Yan yung kinakain nila.
Yan yung mga may-ari dito.
Kaya, Ah, sabi ko kay ma'am na.
Ay, dito sa amin, eh, kahit sa lupa, maglagay ka lang dyan ng kahoy.
Hmm.
Ah, kinabukasan ng umaga o kawayan.
Oo, kasi,
Kinabukasan ng umaga, ay puro anay ang ilalim.
Hmm.
kasi ano na sir eh, yung, yung anay niyo talaga paikot. Kaya, hindi talaga masabing wala sa lupa. Bahay niyo pala lahat yan, sir. Diyan, sir. Parang gano'n-gano'n lang ako, lipat-lipat lang.
<laughs>
<laughs> Lipat-lipat lang pala kayo.
Eh, ari, ari naman dati sa aking boy. Dati, ari bahay ng aking boy dati.
Ah.
Ah,
Nung ako'y maray pang alagang baboy, ngayon wala na.
yun yung tinatawag, sir, na sana all, maraming bahay.
<laughs> Eh, ngayon ay wala ng boy, kaya wala na rin baboy.
Kumbaga, kumbaga kung mag,
<laughs>
Kaya dati alaga ko din ng baboy, mahigit dalawang daan. Ay ngayon nahirapan nga akong mano ng boy.
Two. Hmm.
kumbaga, sir,
Kadami pala sir, two hundred.
Dati, simula nung magkaroon ng, uh, ng E S F, ayun, na ano ko sa
Sakit sa baboy sir. Ah.
ano two hundred? Baboy.
Baboy. Ito na.
Ah, dito lang, sir, dito.
oh.
Yun, kasing kasya. Na-preserve na ni madam.
Walang queen? Walang king?
Wala madam.
Di natin makuha, ma'am, kasi naka, ano, maliit lang kasi yun, ma'am.
Nakabalot kasi.
Di gaya niya na. Ay, sana yun, ibigay, eh, ano, ayun na.
Andun na.
Di bale, makakuha naman tayo sa iba.
Naniniwala ba kayo dyan madam na may ano, may nakatira?
Sabi ng iba eh.
<laughs> Pero dito sa
Anay nga lang daw.
Pero kaya ilalim na rin, wala na.
Batangas man, ma'am, parang madalas naniniwala, no?
Ano sir? Yung ilalim yung pinaka...
Wala na yun, sir.
Oo.
Isa lang naman talaga yung ano eh.
Mm-hmm.
Uh,
Isa lang yung queen box nila
Parang sa
ay, ibig
yung...
amin din, ganun din po sa probinsya namin.
sabihin, hindi kaya pagbahay na uli are, yung lalaki ulit siya.
Ay, di, di na magkaroon yan, sir, pag halimbawa ito na, tanggalan na natin. Magkaroon man uli yan sakali, ngayong rainy season, liparan yung mga flying termites, yung babae, lalaki, magnet. Kung saan sila babagsak, doon sila tutubo ulit. Sakali lang naman yun.
Pero, pero dito, hindi na.
Hindi na, hindi na magkaroon ulit. Galing ng pagkabahay niyo.
Ay, hindi ko nga magamit ito eh. Na pambakot, sana gagamitin ko. May natatakot din <laughs> bumakot. Sabi ko, baka rumuli.
<laughs>
Pero sa totoo lang, sir, ako,
Ay, hindi nyo pala makuha-kuha, sir, kasi nasa punso.
Oo, oh, nasa na yan. Ito eh, gagamitin ko nga, hindi ko makuha eh.
<laughs>
sa totoo lang, sir, kami, parang wala na sa amin itong ganito.
Natatakot talaga si ano mga idol, si yung may-ari dito.
Kasi nagtrabaho nga kasi kami ng control.
Yan si sir, yung pinaka ano dito mga idol.
Pero may tinuruan ako galing sa abroad, ma'am. Kailan lang. Sabi na, pinanood niya rin ako, sabi niya na Kaya ko siguro tanggalin yung dol kasi ano, nakita kita yan. Sabi ko rin naman, sige sir, pag-uwi mo, sirain mo. Naku, naglinis pa lang siya, ma'am. Naglinis pa lang siya. Nag-ano to, pati to. Kaya sabi ko di ayaw ko nang mag ayaw ko nang magpursige na magpa ano sa mga followers kasi parang nakonsensya din naman ako na da, dahil sa akin naglakas loob.
Parang pumuputok-putok yung balat niya, ma'am.
Ayan, nagpa-albularyo dalawa. Kasi namaga.
Parang pumuputok-putok yung balat niya, sir. Eh, galing sa ibang bansa eh. Baka kulang sa ano.
Hindi ko rin lang alam kung baka mamaya na ano lang nakakain pag uwi kasi baka kain ng kain o ano ba yung ano.
Ito nga hindi ko maano eh, talagang gamitin na pagbabakod ko rin dyan sa mga tanim-tanim doon, hindi ko magamit eh.
Baka dyan ay may box pa.
<laughs>
Ano talaga to, ma'am? Ah, kami naman, hindi naman namin sinasabing meron, di, na, di rin namin sinasabing wala. Parang ano lang, nakasanayan lang namin ito kasi.
Sa isagang, sa isang punso ga, ilang box?
Magagamit ko na nga ito, yung hiwalay ang lupa.
Isa lang po, madam. Kung maging dalawa man po yun, madam, yung queen box niya, yung isa po wala na pong laman yun kasi talagang, means, pag ganyan nakahaba, madam, yung una nung maliit pa siya, yung queen box niya sa ilalim.
Ah, isa lang pala. Ah,
Ngayon, pag humahaba na yun, tumataas din po yung queen box nila. Oo.
Yan, sir, magamit ko na.
Magagamit ko ngayon ito.
Ayan, sir, wala ka ng pangamba niyan, sir, na gagamitin, sir.
Ay, hindi ako natatakot at bakit ako may ano nga <laughs> ito.
<laughs> Naniniwala kasi si, ano mga idol, yung may-ari dito kasi siyempre sa, sa laki pa naman ng punso na to mga idol kung hindi ka matakot.
Ilang taon na rin yan eh. Siguro baka mga tatlo, apat na, baka hindi lang mga apat na taon.
Mm. Oo.
Oo, oh, ganun na sir kasi mataas na siya eh.
Isipin mo idol, hindi lang apat na taon yung punso na yan. So, isipin matagal na talaga at matagal na rin hindi nila nagagamit yung pang ano nila.
Pero kinalawang na.
pag, pagulungin siguro na.
<laughs>
Mm.
Ito sir, mahirap pong gamit, mahirap po na gamitin to.
Yan, ang dami.
Hirapan magtanggal mga idol. No?
Ay, ari, iwanan ko dito to.
Sige po, madam. Sa laki mga idol, ang hirap tanggalin eh. Kailangan talaga nila ni sir yung mga ano eh, kasi ginagawa nilang pang ano sa ano eh, pang bakod nila. Kaya ayan.
<laughs> Hindi mo talaga na ano lahat eh.
So yan guys. Ah, tapos na natin yung punso ng pinakamalaki dito sa gilid ng ah, ano, boys quarter ni Busing. So ayan nga, base sa kwento niya, itong barbed wire na to, matagal na sana niyang gamitin kaso <laughs> matakot siyang lumapit. So yun, at least natanggalan natin mga idol. At nakuha na natin yung reyna. Ah, pero marami pa to mga idol, meron pang tat apat, meron pang apat mga idol na tatanggalin natin. So ayan, maraming salamat sa inyo mga idol. Mahaba na video natin, i-separate na lang natin yung ibang punso mga idol. So ayan, maraming salamat at uh, bye bye mga idol.
Wala. Hindi basta-basta.